Papahangin daw po si Milo. Ganyan po siya matulog dito sa sopa. Papahangin po yan ng kanyang betlog. Ayan o. Pasensya na po kayo ha. Wala pong brief yan si Milo eh. Walang brief yan Milo namin. Hindi nabilhan ng brief. Yan, kita po yung pututoy at betlog niya. Yan. Tulog yan. Tulog, nagpapahangin lang yan sa sopa. Tapos pagtayo ko, tatayo din yan. Tulog-tulugan lang yan siya eh. Yan ah. Yan ah. Oh. Magulat pa yan. Sarap ng tulog ah. Ay, sorry. <laughs> Ay, sorry. Sorry. Antok ikaw? Ha? Antok ikaw? Istorbo? Oh, tulog na. Tulog na. Istorbo ikaw dyan, mama, ha? Istorbo ka, ha? Tutulog yung aso, eh. Puyat-puyat yung aso na yan, eh. Yan, oh. Puyat na puyat yan, eh. Yan. Nyam, nyam, oh, oh. Kakangkang pa. Kangkang pa, tikangkang. Yan. Haba na naman ng balahibo mo dyan sa mata mo. Eh, wala pa isang buwan tayo nagupitan. Ito rin, ang bilis humaba, oh. Grabe naman yan. Bilis humaba. Yan. Hindi pa rin nabibilhan ng laruan ni Mama kahit nagbigay ng pera yung dati niyang mama. Nagbigay ng pera, pambili daw laruan ni Milo. Hindi pa nabilhan ng laruan ni Mama kasi namalengke si Mama at naggrocery pa. Wala ako nakitang laruan doon. Mamaya, hanap ako ng laruan mo. Thank you sa mama kong dati. Yung mama na nagbigay sa akin. Binigay ako sa bago kong, oy, Dongmin. Mama! Sabi niya, bibili daw akong laruan. Kasi New Year na. <laughs> Ay, ang puti ng ipin mo. Dongmin, huwag ka mang-away, Dongmin. Tulog daw si Milo, huwag daw maingay. Yan, oh, nakangisi pa. Oh. <laughs> Oh, <laughs> mulagat na. Oh. Aray, nangagat pa. Itong bata na yan, oh. Tama na, tama na. Huwag mangagat. Huwag mangagat. Tulog ka na. Wow. <laughs> Ang laki ng mata.